Walang kurente. Walang kurente, kaya ang ginawa ko today, <clears throat> gigising sana ako ng maaga kanina. <clears throat> Lulutuan ko sila ng ulam na kanilang baon pabalik doon sa bahay kubo, doon ba sa bayan. Kasi hindi pa tapos yung pag-install ng sira, yung door, at saka yung kahoy sa front ay ipapaputol ko yun kasi ano na yun, ano na siya, pwede na siyang putulin, hindi na siya pwede magamit. Papaputol ko yun sa kanila dahil. So, <clears throat> ang ginawa ko, <clears throat> pinabaonan ko na lang sila ng mga dilata para ulam nila ngayong lunch at saka tawag doon para sa snacks nila. So ayan, maganda ang panahon ngayon. Thank God hindi umulan. And then ayan oh, napaka-clear sky. And sa kabila, yan yung sa kabila. So, while <clears throat> waiting na babalik yung kuryente, at yan naman yung sa aking likod, kakain ako ng, ito yung nabili naming lanzones. Galing sa doon, sa kabilang barangay. Kasi meron palang lansones doon. Kahapon, yung papunta kami sa bayan, meron kaming nasalubong na mama. <clears throat> Nagdala siya ng lansones. Sabi ko, Dong Leo, stop muna, Dong, stop. Tanungin mo kung ano ba, kung ano yan, ibebenta ba yan. Hala, day, ibibenta, day. Binibenta niya, day, yung dala niya, 2 kilo na lang. So, tinanong namin kung magkano yung kilo. 50 pesos yung kilo. So, binili namin lahat ang 2 kilo. Tapos nagtanong ako kung meron pa ba? Kasi kulang tong 2 kilo eh. Sabi niya, nasa ano daw, na tindahan nila. Sabi ko kay Leo na pagbalik namin sa bukid ay dadaanan namin yung tindahan niya. Hala. Dinaanan namin yung tindahan niya. <clears throat> Mura lang doon sa tindahan niya. Kasi yung sa kanya 50 pesos. Sa tindahan niya 40 lang, 40 pesos yung kilo. Sa bagay, <clears throat> nakakaano kaya? Nakakapagod kaya maglakad, di ba? Ginawa niyang 50. Ang gusto ko sa lanzones niya, hindi puro tamis. Meron siyang asim factor. At meron na naman akong buto na itatanim, na ipupunla, i-germinate, para itanim doon sa mabubuhay ito eh. Doon ko to ipatanim sa malapit sa bahay ng itay. Bang. <clears throat> Mamaya, pagbalik nila galing sa bayan, nakalimutan kong magpadala ng pera. Kasi may harvest daw ngayon. So, mas madami daw ngayon. So, mamaya siguro, papabalikin ko na lang si Leo. Ano kasi to, fresh harvest talaga siya. <clears throat> Kasi pag bibili ka doon sa bangketa na nagbibenta nito, ano siya eh, yung kanyang, ito ba, maitim na. Yung kanyang cover. <clears throat> Gusto ko siya kasi hindi siya matamis. Meron siyang asim. May asim ka pa ba? May asim na. Tapos pala yung dinaanan namin kahapon, pagbalik namin sa bukid, may natira, 3 kilo na lang. Binili ko na lang lahat. Tapos, 5 kilo na lahat yung nabili ko. Ang 1 kilo, binigay ko kay Leo. Agoy, para sa kanyang mga anak at pamilya. Tapos yung ano naman, yung 1 kilo para kay Boss Stephen. Para sa kanyang ano asawa. At yung natira ay sa amin, kay Mama, kay Brian at kay Nonoy Turoy. Kaya kahapon ay <clears throat> nagsabi si Leo na dito pala malapit sa amin, diyan sa kabilang ano, kabilang barangay, kasi malamig eh. May nagtanim pala ng durian. At sabi ni Leo ay naka-harvest na daw sila. Naka-harvest na sila ang durian. Ibig sabihin, it's a good news na mabuhay din ang durian or mamumunga din ang durian doon sa lupa yung kay Itay. Kasi malamig dun eh. Kaya, ang gagawin ko ay maghanap na naman ako ng nagbebenta ng seedlings ng durian. Mga 4 na puno. No. Tama na yun. <clears throat> 4 na punong durian. Lanzones marami. Kasi, ang daming ano nito, buto. And then, <clears throat> rambutan. Magpatanim din ako ng rambutan. Gusto ko kasi hindi matamis.
So yan lang muna for now. Awat na. Tama na. Yun yung view sa aking harap. Sa aking likod, kinlose ko yung door kasi nga maano, mahangin. Tapos sa kabila ay, ayan yung <clears throat> bahay kubo ng inay dyan. Diyan natutulog ang inay. Yes. So kayo, anong ano ninyo ngayon? Ako, pahinga lang ako eh. So ito, meron pa dito. Ayaw ko na niyan. Ibigay ko na yun sa, ibalik ko dun <clears throat> kanila kay mother. Ayaw ko na. Enough na. So meron ako ditong nakita ang ilang buto. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, ano, 9 na buto. So ito pag nagiging seedlings ito lahat at tumubo. Di ba? Daming ano, ang daming puno na ng lanzones. So yan lang muna ang update ko sa inyo, no? <clears throat> Pahinga muna ako kasi nakakapagod talaga, as in. Nakakapagod magbiyahe. Kahapon, biyahe kasi kami papunta doon sa bayan, papunta doon sa aking bagong bahay kubo na pinatayo ni Ate Ems at ni Kuya Del. Malapit na siyang matapos. At ibig sabihin nun, malapit na matapos, malapit na din kaming mag-transfer doon. Abangan ninyo kung kailan kami mag-transfer doon ni Mother. At i-reveal ko kung <clears throat> magkano lahat-lahat yung nagastos ko doon. Yung nabigay ni Ate Ems. Siyempre, sa totoo lang, inamin ko naman yun kay Ate Ems na yung pera, yung pagbigay niya ng pera, binili ko kaagad sa mga ano, sa mga importanteng gamit. Yung iba na ano ko, nagastos ko. <laughs> Ganoon naman talaga eh. Pero wala namang problema kasi naintindihan naman yun ni Ate Ems. Okay? So that's all muna for now. And that's the view sa bulubunduking bahagi dito sa aking harapan sa aming bahay kubo. And ingat, bye.